Morning, morning mga kapobre. Kakagising ko lang, kabangon ko lang kasi ano, late ako gumising. Kagabi late din ako matulog. Madaling araw na ako nakatulog. Yung hirap ba may insomnia. Kaya nag, ngayon lang ako bumangon, nag-init ako ng tubig. Mag-ano muna ako, magkape, tinapay. Tapos, pagka eleven ka, ay, mag eleven na ata, bigyan ko pa ng pagkain yung biyenan ko. May kanin naman. At ano, mag, pagkatapos niyan, umpisa na ko magtrabaho dito sa bahay, mga gawing bahay. Maglinis yun lang araw-araw. Tapos maglaba na naman ako ng mga pang, yung mga ano namin, pangloob, mga bra, mga underwear namin. Ay, naku. Pobre. Ngaon ta mga kapobre. Naipan, panpan. Hmm. Kog itlog. Sunny side up. Hmm. Ano man kita mga kapobre. <laughs> Mm-mm. Unsa.
Nabuak ako mga, nabuak akong duha ka jar mga kapobre. Kani sa iring o si Perox. Kay bintana giambakan. Yung pala. Hmm? May mga buak. Duha ka buok. Pobre baba.
Meanwhile.
Hello mga kamamshi, kapobre. Ano, mainit ngayon, parang hindi umaambon. Ilabas ko yung mga sinampay ko na sa loob. He! Mm. Ano naman siya, matutuyo naman siya kasi may asin. Pero mas maganda talaga, ilabas natin talaga maano sa init. Yung mga puti lang, pero mga bicolor hindi ako, hindi ko paano sa init kasi para hindi ma discoloration. Lagay muna natin dito. Ayan. Natin. Ito yung mga kapobre. Tingnan na. Hmm. Yan ako yung labas na.
Yan mga kapobre. Ay, kalalagay ko lang. Tingnan nyo. Nakakainis. Kanina mga kapobre, lumabas talaga yung init. Ngayon, kalalagay ko lang, umiitim na naman. Ay, ewan ko. Ilang. Pinaglaruan talaga ako ng panahon na ito. Kanina hindi ko nilabas, sobrang init. Ngayon naman, tingnan nyo, parang biglang umaambon, gustong umulan. Pero pag ano, kukunin ko na yan kasi tuyo-tuyo naman yan. Matamaan lang yan ng ano, ng init. Tingnan nyo kapobre, oh, madaming sili, oh. Yan. Sili, oh. Bunga, oh, mga bunga. Yung talong ko, diba mga puti-puti. Maano, makadapo, ay patay talaga, oh, yung mga sili ko. Hindi kaya ng mga manok. Hmm. Mga sili ko. Yung langka ko, namunga, pero bulok. Hmm. Bulok siya, hindi ko ano. Hmm. Tanggalin na lang, bulok. May mga ano, dapat ano yun, mga avocado ko. Hmm. Gamot din yan. May pa ito, may mga tanglad. Hmm. Sari-sari na lang yan. Oh. Tingnan yung sili, oh. Sa amin yan, sa amin yan dati mga kamamshi. Yan ang hanap buhay ko. Hanap talaga ako ng sili para ibenta sa mga masulok na lugar, ganun. Ah, benta namin yan, magkapera. Kasi pambili lang ng ano, mga gas. Iba talagang panahon. Hindi pambili ng sarili ko, kundi gas. Ang loob ng bahay, ewan ko lang kung na hindi, hindi man ako, pero iba talaga. Iba talagang mga ano. Ganun. Kasi yung hindi ko man sinisiraan yung mama ko. Yung mama ko kasi dati, ano, kung sa adik, kung sa droga adik siya, adik siya sa ano, hindi siya sa droga adik, adik siya sa sugal. Di bali wala kami sa loob, basta may pangkapital lang sila. Totoo yan. Kung may panahon, sige lang i- mag-content ako, ikwento ko sa ang buhay ko noon bago namatay ang tatay ko hanggang naging nagmag-asawa, hanggang, hanggang naging may anak ako, hanggang naging ganito, galing sa maliit pa ako, nung nagka-stepfather, nagka, may pamilyang anak ko, may aang anak ko, ang este, nanay ko, at saka Lumaki kami tatlong magkapatid, kung saan kami, yung kapatid ko na magkapatid talaga kami sa tatay saka sa nanay kasi nag-asawa ulit. Yung buhay ko. Ikikwento ko din sa inyo hanggang naging ako ganito, hanggang may manugang ako, ikikwento ko yan sa inyong lahat. May araw din yan. Yan lang ang i-content ko. Kaya comment kayo kung gusto nyong buhay ko ikwento sa content ko, mga kapobre. Kasi hindi naman lahat or sa inyo wala naman sigurong gusto na ikwento kong buhay ko. Sabi niyo, bakit na ganun ganun? So gusto ko malaman kung merong gusto, yun lang ikwento ko kung merong gusto. Paki-comment lang kung sino man nanood dito yung ang buhay ko, i-content ko dito. Yan lang mga kapobre.
Many months later.
Hello mga kapobre, gabi na pod, karon lang ko nakakuan. Gabi na, hikay na pod ang panihapon. Na mga kapobre oh. Nagkuan ko pusit. Mamong sudan, kuan ako mata. Ug kanang murag sulupin-sulupin oh, sapaw. Kay tagkuan mao ni mong sudan karon adobo sa kuan. Mm-mm, kapobre. Mm. Kapobre oh. Ano yung kuan ako panit. Dili ka murag cellophane lang. Sapaw. Mm. Mm. Di na unta mo ulan ugma. Gawas yung magluto. Sa nangka dito ni sa nangka. Magluto ni Mercy. Hindi hindi ako. Okay. Tae diya. Mm. Gamay lang man. three hundred ang kilo. three hundred. Stretch. Ay, stretch yan. Stretch. Marian.
Magisa na ta guys, man ako hugas. Karon. Karon. Sana ko atchar. Atchar. Nako, i ikuha ni dito para muturok. Turok baka na. Dito sa ano. Dito sa ano. At diyan lang i ikukuko na. Baka muturok pa na. Diya o sa tubangan sa. Wala diha sa kon oh, may kamyas dapit basa. May ulianan ka oh, dito. Oo. Oh. Be. Yan pa ko'y espada para halang-halang siya. Kung ibutang tanan. Mani ibutang tanan mga kapobre. Para lami. Medyo halang-halang. Gasa natin. Pero magisa ko. Magisa ko. Magisa pa. Ay, nako. Hmm. Asa man lang? Ha? Sunda. Asa man? Ah, nang isban kane?
Pili ka, mabet, pili ka. Asa mo kuko? Naa diri oh, kay kani kay Jo ang isa.
Kuha pa lang gana Marian, katong palanggana. Asa?
Pili ka. Asa ang nindot, asa ang wapa.
Asa man? Di alam ang kani eh.
Alam niya, wala. Oo.
Okay, okay, okay.
Naa daw program anak, pagtimba ko na.
Wala na.
Siguro ba matawag ko di ba sa di ba? Sila lang mapalit nila ako.
Balik. Oo, be.
Hindi na, uy, na mag-video.
Dili na. Biyak na daw.
Oo, oh, hindi na mo.
Hindi mo siya, hindi na ako mapunta pa kanya, hindi maputi ang gamay ang gago.
Nasa batbag pa riyan.
Oh.
Bitay.
Kung pato dito kami, kung kami, akin, akin na nakasal din ang pako. Oy. What, what balik ka? Ah. Wala na? Ah, bakit, bakit na kaya? Akin na nakasal, di na ako na din eh. Di ba kung ganyan, di ba kung balik niya sa kape? Apa ba? Oh, oh, iya. Naman ba na ito? Ay, ito ang
Sige. Wala tanaw na to ini. Una ah.
oh, oh,
Ah, ah. Oo. Lagi sarado to. Ay. Na, na, na. Naku, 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 naku. Naku. Nakuan ko kay nag-order mi kuan oh mga kapobre manok. Mm, maabot nag-deliver sa kog manok ko. Mm. Na na nakuan ko. Deliver og manok. Magisa na ko mga kapobre oy, na init na kay akong kuan. Unya na ko manok ko. Nakuha ko oyster na. Ako magitara. Naku magitara. Maduol na to kay. Mm. Pobre. Abot kasi, ana, mahulog na ko gas ito. Abot kasi ang kuan, nag-order kog manok, nalimot kay kog gaon akong dito. Ang manok. Gas itong sili.
Mm-hmm. Nya, tangan nato suka. Ay, Marian, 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 oy. Napa straight to, no? No.
Wala pa siya.
Inani suka.
Hmm.
Mm. Oh. Na. Ano ni ah? Panig sabon. Panig sabon sa man diri kay. Na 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 na. Wala lagi gyatod.
Yun pa, may ikot pa yung papa.
Ako'y paminta, wala pa na ako gibutang sa lalagyan ng wrap. Hmm. Pa na ako gibuskad gibutang. Kapobre. Oh. Gamay aji. Man. Isa na to okay. Kay ang suka. Hmm. Nga ang oyster sauce. Hmm. Hmm. Lunod na to ang hmm. Okay na. Hmm. Ilunod na nato mga kapobre ang atsal ug ang espada. Atong takluban, balikan nato unya.
Atong takloban. Balik na to unya taw-taw. Check up. Mm. Ah. Magtubig. Wala man ko tayo tubig mga kapobre. Magtubig din siya. Kasi na dito na nabila. Pusit. Iwan na to. Mm. Okay na. Okay na mga kapobre. Lami na. Mm. Mm. At tao palungon kay maot po di siya ma-overcook kay mamura ni siya og kuan guma ma. Kuan. Totoo, palungon na natin. Taran! Luto na ang atong pusit. Tapos, bye-bye mga kapobre. Thank you for watching sa akong video. Mm, salamat kung nagustuhan nyo. Subscribe. Subscribe sa akong channel mga kapobre. Like and share. Mm. Bye-bye.